Nagpahayag naman ng pangamba itong si Ako Bicol Representative Elizaldy Co sa posibilidad na mapasama si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Independent Commission na mag-iimbestiga sa umano'y anomalya sa mga flood control projects sa bansa. Giit ni Co, hindi magiging patas si Magalong dahil bago pa man ang investigasyon ay binansagan na siya nitong mastermind at idinadawit sa media batay sa mga sabi-sabi. At kasunod ito ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kabilang ang SunWest Construction, kumpanyang co-founded nitong si Representative Co, sa mga nakakuha ng 100 bilyong piso na halaga mula sa flood control projects. Batay na itinanggi naman o bagay na itinanggi naman ng kongresista at iginiit na matagal na siyang nag-divest. Sa ngayon ay nasa US itong si Representative Elizaldy Co para umano sa gamutan, habang si Magalong naman ay tinutulak na posibleng pamunuan ang komisyon na binuo para silipin ang flood control projects sa nakalipas na 10 taon.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.